Birthday po ngayon ni nanay. Ilang taon ka na?
65.
Akala ko 165. <laughs> Ano masabi mo sa mga followers?
Hi, maraming salamat sa mga followers ko, mga parente, mga silingan, tanan-tanan. Maraming maraming salamat. At ngayon, 65 ng edad ko.
Ano? Walang maintenance.
Walang maintenance.
Ano handa mo?
Ang handa ko ngayon ay isang manok na maliit lang.
<laughs> O kasi hindi uso ang handa sa amin. Basta pasalamat lang ng panibagong taon.
Magpasalamat lang kami sa walang mga anomalya sa mga katawan natin. Ano lang.
Amen. Amen. So thank you sa mga bumati.
Thank you. Thank you, thank you. Maraming salamat.
Bye-bye.
Bye-bye.